Ito, tingnan nyo si sir, oh. Binuksan niya yung parcel niya pero ayaw niyang ayaw niyang bayaran yung parcel niya.
Oh, wag mo, wag mo ko idamay dyan.
Ayaw bayaran pero binuksan niya na.
Hindi, wag mo ko, wag mo ko idamay dyan. Ayan na, oh, yun ang parcel mo.
Hindi, sir, bayaran mo yan, sir. Bayaran mo yan.
Babayaran to.
Bayaran mo yan. Bayaran mo yan, sir. Binuksan mo na eh.
Hindi ko parcel to, mga scammer kayo. Sa inyo yan.
Bayaran mo yan, sir. Bayaran mo. May tamang proseso tayo dyan. Pero hindi sa akin yan binabalik.
Eh bakit ko babayaran?
Ibalik nyo sa... I- kontakin nyo yung reseller nyo. Pero sa akin, ba- ano, wala po akong pang-abono dyan.
Hindi nga to yung ano ko eh. Hindi to, hindi yan yung order ko.
Hindi, bayaran nyo yan, sir. Bayaran nyo. Wala akong pang-abono dyan.
Kahit na.
Bayaran nyo yan, sir.
Eh ba't ko babayaran? Hindi naman akin to eh. Ibalik mo yan doon. Dalhin mo dito yung...
Kayo, sir, ang mag-ano niyan sa reseller.
Dalhin mo yung parcel ko dito.
Ako po, taga-deliver lang po ako.
Dalhin mo yung parcel ko dito yung akin. Yun ang babayaran ko.
Huwag kayong, oh, huwag kayong manakit, sir.
Sa'yo yan. Hindi.
Huwag kayong manakit, sir. Naka-video kayo, sir.
Makulit ka eh. Makulit ka.
Naka-video kayo, sir.
Kanina ka pa makulit ka.
Naka-video kayo, sir.
Kanina ka pa makulit ka. Hindi ko parcel yan. Hindi ko parcel yan. Parcel mo yan. Balik mo yan doon. Yung dalhin mo dito yung akin.
Sir, eto yung parcel nyo.
Ay, ang kulit mo eh.
Tama po yung ano niyan.
Hindi nga ito. Hindi nga yan. Hindi nga yan akin.
O, sir, huwag kayong manakit, sir.
Kanina ka pa ang kulit mo eh.
Ay, hindi, bayaran nyo muna to, sir. Binuksan nyo eh.
Ba't ko nga babayaran? Hindi, hindi nga akin to.
Binuksan nyo, sir, eh.
Hindi akin yan. Hindi akin yan.
Sir, bayaran nyo yan. Binuksan nyo eh.
Pag akin to, babayaran ko to. Eh, hindi akin to eh. Kahit na.
Bayaran nyo, sir. Bayaran nyo yan.
Kahit na. Sa'yo yan. Mano ka na.
Sir, bayaran nyo yan, sir.
Eh, balik mo yan doon. Balik mo yan sa nagpa-deliver sa'yo. Hindi akin yan. Hindi ko, hindi ko, hindi ano yan. Parcel yan.
Sir, hindi. Bayaran nyo yan, sir. Hindi, sir, sir, hindi talaga ako papayag, sir, na ano, kasi binuksan nyo eh. Binuksan nyo yung item eh.
Teka, teka. Teka. Para malinawan ka lang.
Huwag kayong mananakit, sir. Nananakit kayo eh.
Ganito lang. Total, naka-video ka rin naman. Ang parcel ko, tsinelas. Ha? Linawin lang. Linawin ko lang ha. Tsinelas. Ano ba to? Pulbo.
Sir, wala ho sa akin ng problema niyan.
Ang halaga, hindi, hindi, sige lang. Ang halaga ng tsinelas ko, nasa isang libo mahigit, one two. Magkano lang ba to? Pulbo, nasa eighty pesos. Isang daan nga lang yata to eh. Kaya pinapaliwanag ko, maling-mali.
Eh, sir,
Ako naman ang ano, ako naman ang lugi nito.
sir, pinapaliwanag ko nga din sa inyo.
Kaya,
Dami tamang proseso tayo dyan.
ay yun nga eh. Pinapaliwanag mo.
Babaya, binuksan nyo eh, bayaran nyo yan.
Kulit kay kanina, sabi ko nga sa'yo.
Bayaran nyo yan, tapos kontakin nyo yung reseller para maibalik yan sa inyo, yung pera nyo. Pero yung sa akin, kasi mag-aabono ako dyan eh.
Hindi nga to, ah, hindi nga to akin.
Mag-aabono ako dyan, sir, pagka ano.
Hindi, hindi nga akin yan.
Ay sir, hindi ako papayag niyan, sir. Hindi ako papayag niyan, sir. Hindi ako papayag niyan, sir. Kasi mag-aabono ako dyan eh. Wala akong pang-abono dyan eh.
Kulit mo ah.
Wala akong pang-abono dyan, sir.
Ito, ito, ano mo yan?
Ay hindi, sir. Iyan mo yan, sir. Ba- hindi pwede, sir. Hindi pwede to, sir. Sir, hindi pwede, sir. Kasi uh, one two yan, sir.
Ayaw mo umalis?
Wala akong pang-abono, sir eh.
Ayaw mo umalis? Ayaw mo umalis?
O, tingnan nga mga tol, ha. O, si, si sir, o, tinumba yung motor ko, o. O. Tinumba yung motor ko, o. Ayan, o. Ayan si sir, o.
Ayan, nawala na si sir. Tinumba yung motor ko, oh. Ayan, mga tol, oh. Ayan, oh. Kayo nang bahalang humusga, mga tol. Ayan, oh. Dito yung bahay niya, oh. Dito yan, sa may Cabuyao. Tinumba yung motor ko, mga tol, oh. Ayan.